Lagot ta jud ko ining bayhana ba. Perte kaayo salbaysa na kayo sa kuha. Bisag asa ta paingon. Bisag asa ko padulong. Sige tag sige ta og pangabub sige pangab wala na kay gibuhat nga dautan. Ug mamiyay gani nako sa gabi eh. Akong kauban pa. Bisag abtan pa gani mi sa kadlawon. Basta makauban lang sa kuha, ayos ra. Pero pagka nang naa nami diri sa balay, pirti kayo makalagot ng bayhana gyud. Lami na kayong hmm, lami kayo suntukon. Lami suntukon yung bayhana gyud kag gyud. Ginahanang mamiyay ta sa buntag o di buntag o sa inanang hapon o gabi na. Nakakita mo siya sa kuwang mga sakay. Di man sa tanan nga panahon nga sa tanan akong oras nga pag-adto ng pasahero. Eh siyempre ako man siyang i ibilin kay para naoy mabantay sa balay. Yang ako arang makalagutan ba kanang ingon siya nga makita na nakita ko no niya bisag wala man na unsa naman ni kinabuhi, boss. Ay nako. Lami na kayo suntukon yung bayana. Hmm. Muna ako pirti gyud na akong lagutan ay ning bayana gyud. Na unsa man na sobra mas ka pangabubuhan. Pagka makalagot ning bayana. Hmm. Kining notebook nga naa diri karon sa akong atubangan, lamiya mga ipuspos sa iyang agtang. Lamiya ka ipuspos ba, lami ihapak sa iyang naw pag naa diri sa akong atubangan. Hmm, makalagot kayong bayana. Pirti kay silusa. Silusa kaayo. Pirti pang isuga. Hmm, lamiya na mo. Gi, magistorya na.
Hoy!
Ay.
Andito lang ako sa iyo. <laughs>
Nadi ka diha. Ay, naunsi na. <laughs>